Hello, maayong adlaw. Naa na po'y biyahe si Siquijor Island Tracker, guys. O ami din eh kay palit mi og printer LX310. Ang LX310, ang presyo niya sa ngayon ay 12,000 printer. Ang kagandahan ani nga printer man gud kay pwede siya og magprint nga doble-doble ang papel nga naay carbon bitaw. Mao na ang nakamaayo niya. I-compare mo sa printer nga colored na isang papel lang ang pwede niyang i-print. Ayan. Ito ang Siquijor Island Tracker. Nandito na naman sa Manibela. Okay. Maayong adlaw sa tanan. O medyo kutoy akong tiyan ron kay wala ko ka pangape, wala pod ko nakakaon kay sayo man mi nilakaw. So, yun. Amping sa biyahe, lahat ng kabiyahe nato diha.